Naging matagumpay ang isinagawang Para Music Fest. Ito ay sa pakikipagtulungan ng Venice Grand Canal Mall sa McKinley Hill sa Taguig City at sa pangunguna ng EMI Records Philippines nitong nakaraang Sabado, May 17, 2025. Nagtanghal sa nasabing Music Fest ang bandang Gracenote, gayon din ang mga rising singers na sina Shane Bernabe, Nevin Garceniego at Isang Manlapaz. Ayon sa mga artists, napakahalaga ng may ganitong uri ng event na tunay na sumusuporta at nagpapalakas sa Original Pinoy Music or OPM.
Hi, this is Isang Manlapaz, and I would like to invite you guys to go here at Venice Grand Canal Para Music Fest and to hear the songs that I've sang, which is Buwan and Magazine. So, tara na!
Hello po, ako po si Nevin Adam. Ang kinanta ko po ay Hawak Mo and Go the Distance. Sana po na-enjoy niyo po ang performance ko kanina.